Mapagpalang umaga guys sa inyo lahat. Ayan guys, magluluto na naman tayo ng bihon pansit para pamahagi natin sa mga tao na karapat-dapat natin tulungan. Ayan guys. Silip na tayo guys, madali na tayo. Alas 5 na. Yan, mayroon tayo gulay at may kinchay. Ayan, may bawang, sibuyas. Isa't kalahati lang guys yung bihon at may baboy, mayroon ketchup, ay toyo. Ayan, panahog natin. Maghahanda lang tayo guys kasi alas 5 na. Ayan guys, yung sahog, nagmamadali na tayo kasi kakapusin na tayo ng oras. Lagyan natin yung gulay. Sahog ng pansit bihon guys. Ayan guys, tapos na. Mag-estero na tayo. Tanghali na. Ayan guys, tapos na tayo mag estero. Yun na tayo kasi tanghali na. Kulangin tayo ng oras. Ito, 25 piraso lang. Yan na nakayanan sa pera natin. Ayun guys, nakikiusap ako sa mga tao na sumusuport sa akin na sana patuloy lang ang support niyo sa akin at kung tatapusin niyo yung video ay huwag niyo ay yung ads i-skip para makatulong tayo sa mga tao na nangangailangan ng tulong na karapat dapat tulungan sa mga tao na walang wala. Ayan guys, mga supporter ko, salamat sa inyo sa lahat na sumusuport sa akin na nandyan pa rin kayo sa noon hanggang ngayon. At mga OFW, shout out din sa inyo lahat dyan. Saan mga sulok ng mundo, sana maayos ang inyong kalagayan. Ayan guys, may tubig na. Liligo lang tayo guys. Mamahagi na tayo.
Ayan, mapagpalang umaga guys sa inyo lahat. Nandito na naman tayo sa araw na ito na mamahagi na naman tayo ng pansit bihon. Ayan, mapagpalang umaga. At salamat sa Panginoon Diyos na gabayin tayo sa araw na ito. Ingatan tayo at bigyan tayo ng kalakasan ng katawan. At mga OFW na sumasuport sa akin channel, mag-shout out sa inyo lahat dyan. At mga supporter ko na hindi nagkasawa na sumuport sa akin, maraming salamat sa inyo lahat. At guys, naglalambing sa inyo na panoorin sana nyo ang aking mga video at huwag lang sana nyo i-skip ang ads para makatulong tayo sa mga tao na ating tinutulungan sa kalsada. Ayan guys, sana maayos ang inyong kalagayan at pagpalain tayo sa may kapal. Ayan natin sila kuya. Ah! Dito ka na. Bigyan natin si kuya nag-ano ng basura. Tatlo sila.
Thank you, boss. Ah, ano?
Blessing lang.
Thank you, boss.
Nag-ano sila ng basura guys. Kawawa naman. Para mabigyan natin ng ano, pagkain niya, almusal.
Ha? Pansit? Salamat.
Sige, tingin. Si ate nagawalis kalsada. Bigyan natin ng pansit pang almusal. Ingat. Okay na. Ay, si kuya yan sa ano niya. Sila nakatira. Kawawa naman. Sa ano lang naka. Dati, nagalmusal na daw eh.
Natin ka.
Ah. Eh, isa pa.
Tubig na lang, tubig ako. Ayun ang kasama ko isa.
Ang tatay, tubig na lang daw hiningi.
Mga sidecar, bigyan natin ng almusal. Arahan.
Salamat.
Ayos. Dito, picture na kami. Ito yung mga sidecar boy.
Kayutan pa, kayutan yung kasama namin isa.
Tumal biyahe sa sidecar eh.
Paano yung mga... Ah, sige, mamaya na. Siya muna, siya muna. Oh, pwede. Sige, tapos ka na yata eh.
Thank you. Kasama namin isa lang. Pero lang.
Maganda. Pag nagbibless.
Bongga. May kasamang tubig.
Quezon City.
Akala ko tatakbo ka na kagawad.
Wala, wag yan, wag yan tay. Di maganda yan. Ayun guys, yung mga sidecar, nag-sidecar dito ay pinagbigyan natin ng ano, ng pansit para sa kanila. Ay, siguro. Pansit. Mainit pa. Taga saan ka? Dito lang? Saan bahay mo? Ah, kumusta naman kita ng ano, mamasura? Kumusta kita mamasura? Ah, ano pangalan mo? Risolito? Sige, ingat. Tatay, binigyan natin. Ano? Doon ka. Uy, hok. Uy. Oh. Oh. Kasama mo to? Doon kayo, doon kayo, doon. Doon kayo, doon kayo.
Nasaan ba yung mga magulang nyo, mga kuya? Ha? Nasaan yung mga magulang nyo? Ayan, kumain na kayo. Ayan, mga bata, oh. Kawawa naman. Ito, oh. Nay! Nay! Nanay, kawawa naman. Marami guys dito sa atin sa Pilipinas na gutom yung mga tao. Kasi wala na, hindi na sila makatrabaho kasi siyempre mamatanda na. At umaasa na sa basura. Ayan guys. Tara, marami pa tayo guys matulungan ng mga tao na katulad nila ate na nasa lansangan na sila. Guys, abangan natin si ate nandito sa may likod ko. Bigyan natin pa sa walis. Teo, te, pansit. Ingat po kayo. Ayan, bigyan sa atin, nag-ulit sa kalsada. Ayan guys, nandito sa atin sa likod ko. Abangan natin ulit yung isa. Ayan. Bigyan natin yung pansit. Teo!
Thank you po. Pwede po dalawa, tig-isa po kami.
Ah, sige.
Nagwawalis din.
Asawa mo?
Opo.
Ah, sige. Anong pangalan mo, te?
Roda po.
Tuda.
Vlogger kayo, kuya. Shout out!
Tawag, sige. Sino siya shoutout mo, te?
Shout out sa pamilya ko. Yeah.
Ah, taga saan po?
Diyan lang sa Barangay San Jose. Tsaka shout out sa nanay ko na nasa Rami.
Ah, sige po. God bless po.
Ingat kayo po.
Ah, magkano po yung sinasahod yun sa pagwalis dito, te?
Sahod po namin, 200 a day po.
Ah, dalawa kayo mag-asawa, bali 400.
Hindi, tinutulungan niya po ako.
Ah, okay.
Ang ano, tuwing asiko a 20 yung sahod namin.
Ah, sige. Ingat po. Ilan na anak nyo?
Wala po akong anak.
Ah, wala.
Ano, marami kalakal?
Wala kuya, wala makakuha.
Magkano kinita?
Tama lang kuya. Sige, sige.
Sige, sige. Ay, si Kuya nangalakal. Nagpatimbang ng ano, ng kalakal. Binigyan natin pansit. Yung kalakal niya. Ang hirap guys ng buhay sa Pilipinas talaga. Umaasa lang ng tao sa kalakal. Kung walang kalakal, wala sila pagkain. Ay paano na yung saan pa sila paano na ba yung pang-araw-araw nila? Kaya guys, hingi ako ng tayo. Naubusan ako tayo tubig. Pasensya na. Sige, pansit yan. Sige. Nagawa si Kuya sa kalsada. Wala na tayo guys tubig, naubusan na tayo. Dito tayo sa La Loma guys, Quezon City. Sa ano nga ng lechon baboy. La Loma. Wow, ano? Ayan guys, salamat sa Panginoon. Natapos na tayo mamigay ng pansit. Nakarating tayo dito sa La Loma, lechon na ng manok at magkatabi tayo sa sementeryo ng La Loma. Ayun guys, na tapos na tayo mamahagi ng pansit bihon sa mga tao na nangangailangan ng tulong. At salamat sa Panginoon na masaya tayo kasi masaya pakiramdam natin kasi nakatulong tayo sa ating mga kababayan na nakatira sa lansangan. Ayun guys, salamat po sa lahat na God bless you all sa inyong lahat at nakikiusap ako guys sa inyo lahat na patuloy nyo suportahan ang aking channel na Eddie Tindero at mga subscriber nakin at mga supporter at saan man kayo sulok ng mundo at mga OFW, saan man kayo sulok ng mundo. At sana kiusap ako guys na huwag niyo sana i-skip ang ads para makatulong tayo sa mga kabayan natin na walang-wala. Ayun guys, hanggang dito lang muna tayo sa magkatapos na tayo sa pamamagitan ng ating channel na Eddie Tindero. At huwag niyo kalimutan guys na mag-subscribe, pindutin bell para active kayo sa aking mga video. At marami guys dito na sa Pilipinas sa atin na Marami nagugutom sa atin, mga kababayan natin. At kaya sa nananawagan ako guys sa mga OFW na sumusupport sa aking channel, huwag niyo sana kalimutan na panoorin ang aking video at tapusin at huwag sana i-skip ang video, ang ads, para makatulong tayo sa ating mga kababayan na ating natutulungan sa lansangan. At guys, hanggang dito lang tayo sa muli. God bless you all.